So, what's up guys? Nandito na po tayo sa Dead Rails at ngayon may bagong update sila, which is ito po guys. Ito po yung bagong update nila. May tatlong challenges. Tsaka ito po guys, yung ano, mga classes guys. At dito naman sa part na video na ito ay pupunta ako sa in-game. Baka may bagong features na nilagay sila. So tara na, let's go! Siyempre, yung unang step, kunin ko yung gold tsaka ibenta para magkapera. Dito sa part na video na ito, nagulat ako, putek, ganito pala yung shop mechanics nila, dinadrag yung mga items. Tsaka may mining helmet oh. Di naman pwede yung makuha dati, so binili ko at dalawang call para sulit yung budget natin. Para sa mga beginners sa Dead Rails, kunin nyo yung tatlong newspaper at panoorin nyo ako paano po ilagay yung tatlong newspaper. Part na video nito, akala ko ano lang, general store yung binabago nila. Ano din pala yung doktor, binabago nila yung doctor shop. So grabe, good update pala to si Dead Rails, men. Grabe, dami ko naman dada. Tara, raid na tayo sa village. Let's go.
Huwag niyong kalimutan ilagay yung coal sa apoy para gumagana yung train. Ito, ah, hinto muna ako saglit dahil may coal ako nakita. So may tips ako para sa inyo para mabilis makuha yung coal. Ah, ganito yung gawin nyo. Watch this.
<laughs> Yeah, boy.
Grabe, swerte ako dito. Tatlong coal. Dito naman to sa part, ano, may nakita naman akong coal ulit. So another mining session na po tayo guys. So guys, dito po sa part na ito, inabutan pa ako ng gabi eh. So bahala na. Total, may ilaw naman ako. Sa part na ito, akala ko end video na to guys, pero kaya pa rin. Don't give up, survivalist to.
Ay, sa wakas natapos din. Ang ginawa ko na lang dito ay nilot ko yung village at pumunta ako sa next camp para makabili ako ng barrel at et cetera et cetera et cetera. At gumabi naman ulit.
Uy, bagsak! Tangina mo!
Grabe guys, naglalakad lang ako tapos may outlaw pa dito bumabaril. Alam mo anong ginagawa ko? Siyempre, inubos ko para magkapera tayo, di ba? Sa paglakbay ko guys, ay may nakita akong doktor na which is maganda pala yung loot. Grabe, dalawang snake oil. Siyempre, kinuha ko yung barrel para may pangsiga tayo. Sa paglakbay ko guys, may nakita akong village. So alam nyo na, it's time to raid.
Pagkatapos ko mag-load sa village ay pupunta na ako sa base para ibenta natin yung nakuha natin tsaka mag-gear up tayo para makaraid tayo sa next village. Hindi na lang ako tutuloy pumunta sa base dahil may nakita akong structure which is yung Fort Constitution. Since nag-umaga naman ay bumaba na ako sa tren kasi gusto ko i-raid yung Fort Constitution.